Hello mga smoky, ihaw lang tayo ng tilapia at saka talong lang. Tuyo, yan, tuyo. Ang sarap. Sarap tuyo. Aw, sunog na. Yan, ito. Ihaw, talong ay tilapia lang, sapat na. Dami pang ano, oh. Dami pang uling, oh. Dito pala sila naglalaba. Yan guys, dito pala sila naglalaba. Ayan. Maglalaba rin yung bagong dating. Dito na. Lapit na. Luto na rin to. Ito na lang. Bungad na lang. Ano sila? Swimming dun. Ano to? Ilog lang to. Ano? Taas nito, dam. Dam ng project ng mga China doon sa dulo nito. Wow, tuyo. Tuyo kahit saan. Tawilis lang na tuyo. Yan, luto na rin to. Sarap to. Shh, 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 shh. Shh, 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 shh. Putik ah. Dayo pa kayo mga langaw kayo ah. Dito ko kayo. Buti, sana wag uulan kasi pag uulan na magiging kulay brown yan. Dami naglalaba, oh. Yan, naglalaba yan mga yan. Yan oh, naglalaba yan. Yan. Oh. Pati doon naglalaba rin yun doon sa bayan. Yan, yan, naglalaba rin yan. Yan, yan. Naglalaba rin. Dito pala sila naglalaba. Kumuha tayo ng dahon doon. Ng dahon. Doon.
One, two, one, two. Yan, luto. Luto na rin ito. Sunog eh. Pag sunog, luto. Pag hindi sunog, hilaw. Mas basag na. Luto na rin ang tuyo.